Yan mga Pinoy, mag-iinit po tayo ng tubig at tayo'y magkakape ngayong umaga.
有人，
Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at araw po tayo ngayon ng Biyernes mga Pinoy. Biyernes. Ngayong araw po tuloy na ang ating buhos. At pipilitin ko pong may update sa inyo mamaya pag nagbubuhos kami. Kasi pa nagbubuhos mga Pinoy, nagmamadali po eh. Kaya hindi ko alam kung makakapag-vlog tayo. Pero siyempre mga Pinoy, pilitin natin maipakita sa inyo yung pagbuhos namin mamaya. Subukan po natin mga Pinoy. At kung ngayon lang po kayo napadaan sa YouTube channel ni Boy Pinoy, sana naman po huwag niyo kalilimutan mag-subscribe sa YouTube channel ni Boy Pinoy.
有人，
At hindi po ako nagmamakaawa sa inyo. Sana naman po maawa kayo. Mga Pinoy. So yun mga Pinoy, at papakita ko po sa inyo ang bubuhusan natin ngayong araw. Ayan mga Pinoy, si Junjun oh, nagsiselfon na naman umagang umaga. Oh.
Ikaw,
<laughs> Ayan mga Pinoy, busy busy sa cellphone yan.
maligo ka na.
Kape po tayo. Ayan yung kape ni Boy Pinoy. Hinati lang po namin yan ni Junjun.
Wow.
Ayan yung ating kape. Yan po ang matalik na kaibigan ni Boy Pinoy.
Sabi bumili ng tinapay.
Yan mga Pinoy, mag-uumpisa na po tayo magbuhos ngayong araw. Ayan po si Junjun yung ating kaibigan, dinidilig na yung ating pinulik. Nilalagyan na po ni Kuya yung mga kulang pang abang sa electrical mga Pinoy. At yan po yung ating gagamiting palita at rudilang kahoy lang yan mga Pinoy. Yan po yung ating mga katulong pagbuhos sila. Ayan yung mga katulong natin mga Pinoy. Ayan po sila. Ayan. Maya maya po mag-uumpisa na. Naghahanda lang po ng mga gagamitin. Ayan mga Pinoy, mag-uumpisa na po tayo. Nag-uumpisa nang maghalo.
Yan po yung katulong natin na magigiting na construction worker mga Pinoy. Tayo mga Pinoy, dito po tayo sa taas madidestino. Tayo po yung magtataktak ng halo. Doon po tayo mag-uumpisa. Yung biga na yan sa tabi. Kande, guantes. Nag-iisa kami. Ayan mga Pinoy. Tara po at mag-uumpisa na tayo magbuhos. Ito po yung ating guantes. Dala ng ating foreman. Yung isa po yung mga Pinoy, ang aking susuotin. Yung may cover sa... Ay, dyan mo. Ganun. Pakilagay lang doon. Yun mga Pinoy. Inabot po ng ulan yung ating buhos ngayong araw. Ayan po yung ating halo. Oh. Hindi po namin naitaktak. Saka ayun, sa ating mixing board mga Pinoy. Oh. Ang lakas po ng ulan dito. Hindi po tayo pwedeng magpaulan mga Pinoy kasi po nabilad na kami hanggang alas 3. Dahil ang oras natin ngayon mga Pinoy ay alas 3:30 na po ng hapon. Ayan mga Pinoy, inabot na po kami ng gabi sa pagbuhos. Ayan pa lang po ang nabubuhusan natin. Ayan. Oh. Ayan mga Pinoy, inabot po kasi tayo ng ulan kaninang hapon. Oh. At mag-o-overtime po tayo. Tatapusin po natin yan lahat. Ayan po yung ating mga katulong. Ayan. Siyempre mga Pinoy, wala tayong aatras ang trabaho kahit abutin tayo ng magdamag. Basta marangal at patas tayo mga Pinoy. Ayan po sila yung katulong natin sa baba. Inaabot na tayo ng gabi mga Pinoy.
Ayan. Tiyaga-tiyaga lang mga Pinoy. Para sa pamilya kahit po hating gabi na. Ah, hindi pa pala. Alas 6 pa lang mga Pinoy.
有人。
Pero hindi natin alam kung hanggang anong oras tayo matatapos nito. Itong ating bubuhusan. Ayan, nagkabit na po kami ng ilaw para po hindi madilim dito sa ating pagbubuhusan mga Pinoy.